Tadtad na pud pichay, mga angkol. Tadtad na pud pichay, no. Daghan kayo tarunon dro, daghan kayo. Mao ni siya gikan sa palengke ni siya. Itong mga upak sa mga repolyo ipangpalit nako. So tag 30 ang sako ani. Bali walo ni siya ka sako ang gipalit para ma-ferment. Pero naa pa ko'y nabilin nga gi-ferment dere kaning sa tangkong, daghan pa siya. Pero magandam ko daan akong i-preserve daan para di na ko mamroblema kung galing mang ano magka kinahanglan ko og kangkong o mga gulay-gulay. So mao lang ni, mga angkol. Tagaan lang ta mo idea unsaon para makatipid og pagkaon sa mga anay. <clears throat> After 4 days ani pwede na siya. Basta ma-ferment lang. Dili lang siya mobaho.